Hey guys! It's me, Narlito, and welcome to my vlog. So for today's video guys, nandito pa rin tayo sa Greenhills. At nandito tayo ngayon sa World Gadget Annex Building, second floor, malapit po sa Planet Sports. So this time guys, i-check natin kung magkano yung price range ng mga iPhone nila from cheapest doon sa medyo um, high-end na iPhone na mayroon sila. At this time makakasama po natin si Ma'am.
Um, Arlene po.
Hi Ma'am Arlene.
Hello.
So, pwede po ba naming malaman kung ano po yung latest price po ng iPhone na ino-offer po ni World Gadgets? So, simulan po muna natin sa pinaka uh, mura. Ano po bang ino-offer po ninyo, ma'am?
Um, ano po, iPhone X R sixty-four.
Sige po ma'am, taas po.
one hundred ano pa siya, battery health.
one hundred battery health. Ayan, iPhone X R, sixty-four gig.
Tapos, yes po.
Ang available color ninyo, ma'am, is...
Um, coral, yellow, blue, tsaka white.
So, marami namang option na pagpipilian pag pumunta sila dito.
Yes po.
Yung iPhone X R ninyo, ma'am, nasa magkano to ngayon?
Um, sa mga eleven.
eleven thousand.
Yes po.
So, ang ino-offer po ninyo dito is second hand. May brand new pa bang iPhone X R?
Yes po. Mer um, one two eight po.
Nasa magkano po yan? So guys, yung World Gadget, meron silang available dito na iPhone X R na brand new, twenty-one thousand nine hundred.
So, yes.
So, one two eight siya. Okay po.
Yes po. Um, one two eight.
Meron din tayong one, uh, one two eight na second hand.
Yes po.
Nasa magkano po ito?
Ah, uh, sa one two eight,
So guys, ito siya.
fourteen.
fourteen thousand guys.
Yes.
Um, one two eight, um, iPhone X R white. Meron pa pong other color.
Meron po, may red, may black.
Ah, so meron pa tayong option na pagpipilian.
Marami tayong pagpipili. Sa iPhone eleven, <laughs>
eleven po. Sige po, taas po ninyo para nakikita po sa vlog. <laughs> Huwag po kayo mahiya.
ito po. Ito po yung iPhone eleven.
Ayan po. iPhone eleven one two eight gig, ninety-three percent battery health.
Um, yes po.
Ayan, nasa magkano po?
Um, eighteen.
eighteen thousand.
Yes po, eighteen thousand.
And then may other color pa po tayong available.
Yes po. Marami, may purple tayo, may red, may black. Maraming ano, maraming May mint green.
May green din po.
Marami tayong choice.
So siya, pwede ba pa siyang bumaba?
Um, depende po kasi if free na po namin yung may ano na siya, may kasamang charger, headset, charger, headset, may SIM ejector na, kompleto na, tapos case and tempered po, free na po yun.
Ah, may previous na siya. Ano pa kasama niya? Charger. Mm-hmm. Ah, kompleto na. So, um, nasa sa kanya na lang kung i-grab niya or ilalas doon sa sa price ng phone.
Yes po. Oo. Yun sa price ng
Ah, okay. Paano naman natin malalaman kung halimbawang um, hindi refurbish yung cellphone or um, I mean factory unlock?
ah, factory unlock. Um, before namin siya ilalagyan ng SIM, i-reset muna natin para sure tayo na factory unlock siya.
Hmm, okay.
Tapos, yung mga may na-repair naman is makikita naman yung sa settings ng phone. If ever may na-repair doon kasi pag mga i O S sixteen pataas na phone, pag may na-repair doon, mag-a-appear na yun sa settings.
Apo. Okay po.
Lalabas na doon yung kung ano yung ni-repair sa kanya.
Ah, tayo. May sixty-four gig kayo, nakita ko.
Um, may sixty-four din po. Um, ito po.
Eto, pataas po niyo. Sige, pataas po niyo.
Ito po yung sixty-four gig.
Nasa magkano po siya, ma'am?
Um, yung sixty-four gig po is sixteen thousand po.
Ayan, sa mga mahilig sa purple, tama?
Oo, purple.
Mm.
So, sixteen thousand ang iPhone eleven sixty-four gig nila.
sixty-four gig.
Ay, na po ba available na color na meron kayo? Or meron pa?
Meron, meron pa po.
Meron pa po, may white, yellow, tsaka red, tsaka black.
Ah, so guys, marami kayong option ditong pagpipilian.
Mm, maraming, oo, maraming pagpipilian na kulay.
Kung ano yung gusto ninyong kulay, so meron sila. Okay po, next po tayo, ma'am.
Um, dito naman sa iPhone twelve.
Okay, iPhone twelve tayo, guys, na one twenty-eight gig,
Um, yes po, one twenty-eight gig. Yan.
na one hundred percent battery health.
one hundred percent. Meron din mga ninety-five. Depende po sa kanila kung ilang ano, battery nila.
Ah, uh, ganun ba yun? Nagbabago yung price depende sa battery health?
Sa uh, same lang.
Or,
Same lang.
ah, same lang din po.
As long as uh, ninety pataas kasi goods pa yung mga
Pero kayo, ma'am, ano pong suggestion niyo pag nabili ng iPhone, dapat nasa ilang range ng battery health?
mga nine, uh, one hundred to uh, ninety to one hundred mga uh, yes po.
Ah, ninety to one hundred. Masasabi yung good pa.
Mm, goods pa yun.
Ah, pwede po ba natin i-open yan, ma'am?
Yes po, pwede po.
Okay, sige po, para mapakita po natin na yung mga binebenta po ni World Gadget is ah, legit.
Uh, Z A, uh, yes po.
Ganyan.
Z A World Gadgets po.
Ah, Z A World Gadgets.
Z A. <laughs> Yes po.
Okay.
May Z A siya sa gitna.
Z A. Para saan po yung Z A?
<laughs> Um, pangalan po ng uh, ni, uh, baby ng owner po.
Ano po yung ibig sabihin ng Z A? Owner.
<laughs>
Ah, okay. Hi! <laughs> Hmm, sige po, ma'am. Open po ninyo.
Ito.
So, guys, ito yung iPhone twelve nila. Check po natin yung settings, ma'am.
Yes po. Yung settings, yan. If, pag may mga, ano na kasi, pag may na-repair na dyan, makikita dito sa about niya kung ano yung na, na, ano, na repair.
About. So, ibig sabihin, ma'am, itong hawak ninyo is Japan.
Japan, yes, Japan variant.
Japan siya. Okay. And then, yung M stands for
Pag M, wala pang na ano doon, wala pang na nagalaw sa ano niya.
nagalaw. Mm, okay. Yung battery health po, tingnan natin, ma'am.
Yung battery health niya, yan, one hundred pa po.
Okay, one hundred percent. Nasa magkano po ito, ma'am?
Ah, twenty-three.
twenty-three thousand. Kasama na yung mga freebies.
twenty-three thousand. Yes po.
Case, AirPods, tempered,
Case tempered, case tempered, tapos um, adapter, uh, may AirPods na rin, tsaka yung ano niya, box niya, may box na rin nakasama.
adapter, AirPods. Okay po. Okay po. Sige po, next po tayo, ma'am.
Ah, uh, itong eleven, uh, eleven Pro.
Sige po, taas po ninyo, ma'am.
eleven Pro. Yan. Ah, uh, two five six gig, ninety-eight yung battery.
Battery health.
Tapos, ano na to siya? Ah, uh, twenty-three.
twenty-three thousand, guys, iPhone eleven Pro. Guys, yung napansin ko dito ha, yung phone na mayroon sila dito is, yung quality is makinis naman talaga siya.
Yan.
Ayan. Much better na pumunta na lang din kayo dito or kontakin nyo sila para at least makita ninyo kung ano pa yung mga ino-offer nila.
Oo, para mm.
Pero makinis siya, guys. Ito yung masasabi ko.
And syempre, i-check ninyo guys kung yung iPhone na bibili niyo talagang Apple talaga.
Yes.
Okay po, ma'am.
Oo.
Magkano po ulit ito, ma'am?
Ah, twenty-three.
twenty-three? twenty-three thousand.
twenty-three. two five six gig na siya.
Meron kayo one two eight niyan?
Um, wala. Wala siyang, ah, actually, ang yung lumabas nito is ano lang, sixty-four at saka two five six tapos five one two.
Ah, okay.
Wala na siyang, ah, meron.
five twelve meron kayo. Ah, sa magkano naman ito? Nasa magkano naman po siya?
Yung five twelve, nasa mga twenty-five.
Ah, twenty-five thousand. Okay po, ma'am.
Yes.
Sige po.
ninety-nine pa yung battery health.
So, meron kayo pagpipilian, guys. Uh, yung two five six tsaka yung uh, five twelve.
Yung, yes. Meron din pong
So, next po tayo, ma'am, sa uh, eleven Pro Max.
sa eleven Pro Max, sixty-four.
sixty-four gig. Parang napansin ko dito, parang halos lahat one hundred percent yung battery health niya, no?
Mm. Opo. Ah, ninety, ninety-five to one hundred talaga kadalasan mga, um, yung sixty-four gig, nasa mga twenty-four.
Hmm. Ah, okay, okay. Nasa magkano po yan, ma'am? twenty-four thousand.
Yes po.
Okay.
Tapos, goods pa yung battery niya. Medyo ma- makinis pa siya.
Makinis. Yes po.
Marami pong pagpipilian yung ano dyan.
Bukod sa sixty-four gig, nasa magkano naman yung one two eight?
Um, yung two five six naman dyan, eh, na mga twenty-eight.
Or two five six? twenty-eight thousand.
Yes po.
Hmm.
twenty-eight.
Ayun lang po yung available nyo ngayon dito.
Yes po. Ayun lang ah.
Ah, okay. So, next po tayo. twelve Pro Max na po ba?
For twelve Pro Max, meron tayong
Okay, pataas ninyo, ma'am.
ah, graphite.
Ayan, graphite.
Yan, one two eight. Ah, one two eight at saka two five six yung available dito.
one two eight. Nasa magkano po itong one two eight, ma'am?
Um, yung one two eight na twelve Pro Max, ah, thirty-one.
Guys, look at this. Hmm. Eh, yung pong two five six, ma'am, na Pro Max?
Yung two five six po, thirty-five.
Ah, thirty-five. So, anong available na color meron tayo?
Yes. Um, for one two eight, meron tayong silver.
Silver, ito yun.
Yes po.
Ito guys yung silver nila. ninety-nine battery, ninety-nine percent battery health. Okay po.
Meron tayong silver, tapos blue, Sierra blue, at saka graphite.
Blue. Okay po.
For, uh, two five six, ganun din.
Mm, nasa magkano po ulit, ma'am?
Um, yung one two eight, thirty-one.
thirty-one, two five six.
Yung two five six, thirty-four.
Okay po, ma'am. And then kasama na yung mga previous doon na binanggit nyo kanina.
Um,
Okay po.
yes po.
Sa twelve Pro naman po tayo, ma'am.
Sa twelve Pro, meron tayong two five six. Ayan, two five six gig.
Okay po.
Tapos, mataas pa rin po yung battery health niya.
So sa uh, twelve Pro nila, two hundred fifty-six gig, uh, Pacific Blue, one hundred percent battery health. Nasa magkano to, ma'am?
Um, twenty-seven, yung one two eight.
Pwede po bang i-open natin?
Pwede po.
Sige po, open po natin, ma'am.
Nakulubad. <laughs> Wait lang.
Tsaka no, napansin ko din yung mga phone ng, uh, uh, Apple, naka-off talaga sila lahat.
Yes po.
Dahil, anong purpose nun, ma'am?
Baka malubat po, ma- po sir pag i-display namin.
Tapos, ah, kapag naka-ano,
Eh, check po kasi ng customer eh.
hmm,
Kaya kailangan
Opo.
tsaka pwede ba
ano,
Kaya kailangan i-off.
siyang maka-apekto dun sa battery health niya? Hindi naman.
Hindi naman po.
hindi naman.
Hmm.
Kailangan lang siya ay ano, para, para charge ako. Ito na lang.
Sige po, ma'am.
Kaso ninety-four na lang yung ano nito.
Ito, ninety-four percent na lang yung battery health ng twelve Pro Max na two hundred fifty-six gig.
ninety-four.
Magkano po yan, ma'am?
Ah, twelve Pro, two fifty-six, twenty-seven. I don't know, no.
twenty-seven.
thirty pala, one two eight pala yung ano, one two eight pala yung twenty-seven.
one two eight yung twenty-seven na twelve Pro. Tapos yung two fifty, two fifty-six, thirty thousand.
Yes po. thirty.
Okay po, ma'am. Thank you po. And then may other options silang kulay na meron available dito.
Meron po. Meron pa pong mga,
Hmm. Dun po sa case na binibigay po ninyo, ma'am, sa mga previous, ma'am, pwede silang pumili or may binibigay na kayong, eto talaga yung case.
meron na kaming case na, oo.
Para doon. Hmm, okay.
Tapos, next is, um, iPhone thirteen.
Next po tayo, ma'am. iPhone. Okay, thirteen.
Um, one two eight pa yung,
And guys, sa mga mahilig sa pink ng iPhone thirteen, meron sila rito.
oh, kulay pink.
Um, slightly used, pero one hundred percent battery health. Nasa magkano, ma'am?
Yes. Ah, thirty-one.
thirty-one, guys, iPhone thirteen one two eight. Yung two fifty-six po, nasa magkano?
Um, yung two fifty-six, thirty-five.
thirty-five.
Yes po.
So guys, makinis din siya. Yung, yung ano nila, iPhone thirteen, no? Meron siyang rin konting dents, pero um, all in naman, may, uh, makinis naman talaga siya.
Mm. May mak- ma- marami din kaming pag, marami pa naman silang pagpipilian kasi marami pang choices na naka, oh.
Ayan po. Pagpipilian pa. Yes, mas maganda yun. The more choices, the more chances of winning.
<laughs> Maraming naka, yung naka-display pa na ano.
<laughs> Okay. So, ang iPhone thirteen nyo, ma'am, nasa magkano? one two eight ulit?
Um, thirty-one.
thirty-one.
thirty-one, and then two five six, thirty-five thousand.
thirty-five.
Okay, next po tayo.
fourteen.
Okay, iPhone fourteen, guys. Ayan, sa mga mahilig sa purple, one two eight.
Yeah. Purple. Ito yung purple kulay ng ano, pagka-purple niya kasi iba yung kulay ng fourteen Pro Max na purple eh.
Okay po. Nasa magkano, ma'am?
Ah, thirty-six yung one two eight
thirty-six yung one two eight na iPhone fourteen.
na, ah, iPhone fourteen.
Yung two fifty-six po, nasa magkano?
Um, yung two fifty-six, ah, thirty-nine.
thirty-nine. Ay, ilan po ba yung available nyo rito? O, meron pa.
Yes po. one two eight at saka, ah, two fifty-six lang available.
five twelve. Ah, one two eight and five, ah, one two eight and two fifty-six. Okay. Yung available nila dito, guys. So, next po tayo, ma'am. iPhone fourteen Pro.
Ah, fourteen Pro.
Ayan, meron silang gold.
Gold. Yung mahilig sa gold.
Ayan siya, guys. Ang kinis niya pa.
Ganyan yung pagka-gold niya.
Yan, mas makinis pa sa mukha ng jowa mo, Eme.
<laughs>
Hmm. Ayan siya, guys. Hmm. Magkano to, ma'am?
Ah, forty-five.
forty-five. Ilang gig po yan?
one two eight.
Ah, one two eight.
Okay, one two eight. Yung two five six, magkano po?
Um, yung two five six po, forty-eight.
forty-eight thousand ng iPhone fourteen.
Yeah, fourteen Pro.
So, next po tayo.
<laughs> Um, fourteen Plus.
Next po tayo, ma'am. fourteen Plus, nasa magkano po?
Ah, yung fourteen Plus namin, one two eight gig. Meron tayong, ah, Starlight. Meron din tayong mga purple dyan at saka blue.
Okay po. Okay.
Ah, forty-three.
forty-three ang iPhone fourteen Plus ninyo, one two eight gig.
Yes.
Um, yung meron naman silang option dito, bukod sa white.
Meron, meron.
Okay, so guys, uh, marami kayong pagpipilian dito. Marami silang available na stocks na kulay.
Oo, marami kaming kulay.
So, all you have to do is pumasyal lang dito sa Z A World Gadgets.
World Gadgets.
Magkano again, ma'am?
Ah, forty-three.
forty-three, two five six po, magkano?
Um, yung wala pa kaming stock ng two five six.
Ah, walang stocks. Pero nasa magkano yun, ma'am?
Mag-range siguro yun ng mga forty-seven to forty, mga ganon.
forty-seven. Okay po. So guys, yung mga pineplex ni ma'am dito ha, may kasama tong uh, previous na libre. Tama po ba, ma'am?
Yes po.
Ah, next po tayo, ma'am.
Um, next eh, fourteen Pro Max.
fourteen Pro Max. Yan. Meron silang two, one two eight at saka two five six.
Yung at two five six. Ito po yung deep purple ng, ah, fourteen Pro Max.
Okay po. Nasa magkano yan, ma'am?
Um, fifty-six.
fifty-six thousand.
Yes po. Yung iba dito, ano lang, ah, may warranty pa yung iba dito.
Okay po, nasa Power Mac.
Yes, kasi ano to eh.
Hmm. Eh, yung pong two five six po, nasa magkano?
Um, fifty-nine.
fifty-nine. Okay, guys.
Yes.
So, um, ang available nila rito, guys, is purple tsaka black.
Black.
Ayan, guys. Space black. So, one two eight tsaka two five six.
two five six.
Again, ma'am, magkano po ito, ma'am?
Um, yung one two eight is fifty-six. Yung
one two eight fifty-six at yung two five six ay fifty-nine.
fifty-nine. Yes.
So, currently, ito po yung mga available ng Z A World Gadgets. Um, mula iPhone X R, iPhone fourteen Pro Max.
To
Wala pa po kayo fifteen.
Meron po.
Ah, sige.
mer mga brand new.
Ah, brand new. So, meron silang uh, brand new dito, guys, na iPhone fifteen. Sige po, pwede po ba natin ipakita, ma'am? I-flex lang po natin yung available po ninyo. Ayan. So, guys, uh, brand new pa to. iPhone fifteen at two fifty-six black. Meron silang sixty-one thousand, guys. So, two five six na to, guys. So, previous na rin po to. May previous na rin.
Yes po.
Okay po. And then yung uh, sa mahilig sa pink, iPhone fifteen, one two eight pink, guys. Um, fifty-six thousand yung meron sila. Ayan, bagong-bago.
fifteen Pro at saka fifteen Plus.
Ito po. And then yung fifteen um, plus, ito, sixty-one thousand black, one two eight. Ayan po guys, bagong-bago po siya. Naka-sealed.
Naka-seal.
At yung kanilang iPhone fifteen Pro, ayan, one two eight, white titanium, sixty-eight thousand. Ayan. Ayan siya guys. Ano po ito?
fifteen Pro.
fifteen Pro two five six. Ayan. Natural titanium, seventy-three thousand. Ayan siya guys. Bagong-bago.
Meron din tayong fifteen.
At ito yung kanilang iPhone fifteen Pro Max, uh, five hundred twelve gig, natural titanium, ninety-five thousand. Ayan siya guys. Bagong-bago. Ayan. Naka-sealed. Okay. So ito naman guys, iPhone fifteen Pro Max, two fifty-six natural, um, seventy-nine thousand five hundred. Ayan siya guys. Bagong-bago. Ayan.
Tsaka itong one T B.
At yung one terabyte nila guys na fifteen Pro Max natural titanium, one hundred seven thousand. Ano to ma'am? Fix na po ba to? Yung price nito?
Um, pwede pa yan hanggang one hundred five.
O may discount pa to? Ah, one hundred five.
Yes.
So guys, lahat ng item nila rito is meron pang discount pag pumunta kayo rito.
Yes.
So ang gawin niyo is mag-message kayo sa Z A Gadget, um, Z A World Gadget, Facebook, tama po ba?
Um, yes, Facebook page.
Facebook, um, Instagram, TikTok, ang mga page po ninyo. So guys, kung may mga tanong kayo, sige po ma'am, kayo na po magdumiretso.
Yes. Um, <laughs> message lang po kayo sa page namin, sa TikTok account, at saka sa Instagram. Uh, yung page namin is yung name mismo ng store.
Okay po. Name mismo ng store, store yung Z A World Gadget.
Yes, Z A World Gadgets.
So guys, pasyal na kayo rito at kung may mga tanong kayo sa mga item na pinop, uh, binebenta nila is welcome kayong pumunta dito. Ayan.
Yes po.
At merong mga freebies kayong matatanggap.
Matatanggap.
So ma'am, invite niyo po sila.
Um, visit na kayo guys. Pag, uh, free kayo, pag pupunta kayo sa Greenhills, huwag niyong kalimutang, uh, mag-visit dito sa Z A World Gadgets.
Ayan po. Thank you so much.
<laughs> Thank you!
Okay guys, kung nagustuhan ninyo yung episode natin ngayon, please don't forget to like, share, and subscribe para updated po kayo sa mga vlogs natin. At the same time, uh, nalaman ninyo kung uh, magkano ang presyo ngayon o price update ngayon ng iPhone dito sa Greenhills. Thank you so much everyone. Ayan po. Salamat ma'am.